Mahalaga po sa aming mga health worker na maabot namin yung malalayong lugar para sa mga magulang at may mga sanggol. Sa tulong ng D O H at UNICEF, mas nakakabuti po yun dahil nga po sa mga ibinibigay na goals. And kami din, uh, natutuwa dahil meron kaming kaagapay wherein mas madali para sa amin ang pagplano, pag-implement ng mga programa.
So isa po sa mga priority natin ay yung uh, Magnanay Act. Uh, madami tayong programang isinasagawa ngayon. So we also have the first one thousand days, of course, yung nutrition ng uh, mother and also the babies.
The local government unit uses the holistic approach and overall nutrition of the baby and the mother. Ito ay mga ginagawa namin, the prenatal uh, counseling, the prenatal checkup. So at the same time, yung uh, complete vaccination sa infants.
We provide free, accessible, and quality maternal and child um, healthcare services to the public to ensure that we cater to their health and well-being of the mothers and children. We partner and collaborate with national government agencies, N G Os, other community leaders to leverage resources, expertise, and support to ensure um, the effective implementation of Republic Act one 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 four eight.
Mayroon din kaming naipasang bagong uh, local ordinance na regarding sa Comprehensive Nutrition Program. Malaking tulong ito sa aming Municipal Nutrition Action Officer para hindi na sila mahirapan maghanap ng mga budget.
Dito ma'am sa munisipyo, pag sinabi po namin na yung sa nutrisyon, sinusuportahan naman po nila para ma-supplyan yung pangangailangan ng mga uh, bata, tapos yung mga buntis.
Na-identify na po kasi namin yung mga barangay na high risk, lalo na pag may bagyo. Ang ginagawa po ng L G U, bago pa naman dumating yung bagyo, nilalagay na namin sa evacuation center. In-identify namin yung mga S A M. Tapos kung may supply po ng R U T F, binibigyan po namin, lalo na kung napapatagal ang pag-stay sa evacuation center.
Laking tulong din po ng D S W D, yung four P's I Ps, kasi enjoined yung programa nila sa amin, lalong-lalo na dun sa mga pregnant, um, lactating women, and also po yung zero to fifty-nine months old. Nag-go hand, hand in hand po yung ibang, um, agency ng ating gobyerno para sa kanila.
Mahirap nga magpunta dito dahil halos isang ano namin, isang purok namin, dalawang kilometro ang layo. Pumupunta talaga sila para maturuan sila yung mga yung dapat gawin, pa-inject, kung ano, prenatal, ganyan.
Nakatulong po talaga ng malaki sa amin na nagagabayan kami po kung ano po talaga yung dapat naming ibigay para sa mga anak namin.